Oops! Bago nyo panoorin to, welcome muna sa YouTube channel ko. Alas singko ng madaling araw kami nag-umpisa bumiyahe dito. At wala nga akong video nun at dahil ang hirap kumuha ng video paggabi. Shout out nga pala sa kaibigan ko at sinama niya ako sa race nila at hindi ko nga inasahan, ang dami pala nila. Bukod sa isang kaibigan ko na kasama dito, wala na akong ibang kakilala. Pero sa araw na ito, ang dami kong naging kaibigan. Yung iba sinasabi, friends forever daw. Pero hindi naman, umaabot ng forever. Kaya ako, ito lang, friends hanggang bukas. Okay na yun, di naman nauubos ang bukas, di ba? Ang mahalaga dito, naging masaya ka, nakasama sila. Mag-estiman ng friendship nyo or hindi, at least naging okay ka sa kanila. Ganon talaga, kailangan mo tanggapin. Maging kaibigan mo sila ngayong araw, bukas hindi na. Nakarating na nga kami dito sa Arco na boundary ng Rizal at ng Infanta, Quezon. Pagkalipas nga lang ng ilang minuto, ito na, nagkasayaan na sila. Siyempre, kasama ako. Ayun, umaambon na. Julan na, julan na.
Tara, tara. Uy, nandito na kami, boy. Tara, tara. Uy, ay, ay, isa pa!
Oh!
Kahit hindi namin kasama, sumama na kayo.
Mga hindi kasama, tara na!
Uy, tara!
Tara! Bye, makita.
Laking tuwa nga ako dito at sa wakas nakarating na nga kami dito sa pupuntahan namin. Umikot na nga ako dito kasi akala ko lumagpas na ako. Nakita ko nga sila pumapasok. Akala ko kasama ko sila. Buti na lang may kasama kami na nagbabantay doon at sinabihan ako na doon sa unahan yung mga kasama namin. Hinahanap ko nga dito yung kaibigan ko kaso hindi ko siya makita, siguro nasa huli pa siya. Mahirap talagang ganito, lalo na at wala kang kilala, isa lang.
Andun?
Dito sa video na to, muntik na ako mabangga ng isang rider. Nagulat din ako at napasigaw din sila. Siguro sa sobrang pagod ko sa biyahe, kaya hindi na ako tumingin sa kaliwa't kanan.
Ha?
Ito nga, tamang grupo na to ang napuntahan ko. Pero wala pa rin yung kaibigan ko. Siguro nasa huli pa yon at hindi pa nakarating. Isa-isa na nga kami dito pumapasok at sa dami namin, medyo natatraffic.
So, ayan, dito na kami. Sa wakas, nakarating na rin. Sa wakas, nakarating na rin.
Nagpahuli na nga ako dito para sila mauna pumasok. Pero nainip ako, inunahan ko na yung nasa unahan ko. Kung tatanungin niyo ako kung okay lang yung kalsada papasok, ang masasabi ko, lahat ng vehicle pwede dito pumasok except lang sa ten-wheelers kasi ang laki na, na sobra nakasakyan na yan. Mabato-bato lang ang dadaanan papasok pero walang problema sa mga vehicle tulad ng motor at saka kotse.
Ay.
Medyo may kahabaan lang dito yung papasok pero pagdating mo naman dun sa dulo, grabe, napakaganda talaga. Malayo pa lang, nakikita mo na yung Agus River. Sa ganitong kaaga, nakita ko sa dami na ng tao na nandito. Yung iba, kaya na, kanya-kanya na ng paraan makahanap ng mga paparkingan nila. Siyempre ako, chill lang. Alam ko naman na marami mapagpaparkingan dyan. Nakakamangha talaga kasi punong-puno ng tao sa lugar na ito. Sa tingin ko, halos lahat puro riders. Wala naman ako nakikita na iba na mga sasakyan na four wheels. Lahat puro motor. Dito nag-iisip na nga ako kung saan ko ipapark yung motor ko. Sa oras na ito, ramdam na ramdam ko yung gutom. Tumitingin niya ako dito kung may mga pagkain na ready to eat na pwedeng kainin na. Dito nga nakita ko na nga yung kaibigan ko. At niyaya ko to kumain.
Saan dinuguan, sir?
Sa order.
Pagkatapos nga namin kumain, at ito nga, nag-sit up na nga ako. Kasi maganda kumuha ng video pag nasa tubig ka na. Kasi kailangan talaga magandang video makuhanan mo dito. Lalo na kayo manonood sa akin. Oo nga pala, yung cottage nila dito nagkakahalaga ng limandaan sa isang araw. At mayroon din sila floating cottage at naghahalaga ng one thousand five hundred sa isang araw.
fifty pesos.
Mapak.
Mapa, fifty pesos. Ito, ito kuya. Wala, wala, wala. Wala. Okay, lakas ng agos. Hawak kamay. Ang lakas.
On cam na yan. On cam!
Boy! Boy, boy, boy.
Pailalim yung agos mo, no?
Oo.
Parang sa ano, drone.
Lalim pa rin. Ano mababaw? Ano ko dito tayo sa gitna?
Ha?
Dito tayo sa gitna.
Hindi, mababaw na rin doon, di ba?
Ito malalim. Dito tayo sa gilid.
Kita na natin. Dumilid.
Tama ba, guys?
<laughs> Ay, what's up, man? Dito na kami. Gumigitna na kami, guys.
Oy! Oy!
Woo!
Ah! Come on. Malalim pa rin.
Di ba doon pa kayo kanina?
Malalim din. Uy, dalawa mo na. Ayan na. Oh, very good. Oh.
All goods in the hoods.
Very good, very good. Woo!
Nakapagod, ah.
Wala, eh, chinilas pa.
Hindi ako umangat bigla eh. Tama na yun.